Dito na tayo sa Barangay Panghulo. Mukhang hindi tayo makakadiretso mga idol kasi baha. Punta muna tayo doon kung baba muna tayo dito kung makakadiretso tayo mga idol. Pero kung malaki yung baha, hindi na natin pipilitin. Uuwi na lang tayo. Pasakayin na lang natin ng padjak yung dalawa kong pasahero. Oh, malalim na mga idol. Oh. Gewang yung i-try ko. Delikado, hindi na ako tutuloy. Tatanong muna ako dito, talagang malalim. Tanong na ako. Malalim daw mga idol, di na ako tutuloy. Pabalik na ako. Pasakayin ko na lang sila ng padjak dito. Ay, na ako, ginabi na ako mga idol. Ito nga pala kami kanina dumaan. Shortcut kasi to. Tagos nito Barangay Muzon. Dilim nga lang. Ginabi na tayo mga idol. Pero may mga ilaw naman. Siguro hindi gumana kasi nga lakas ng ulan kanina. Kaya baha yung kalsada. Dahil alam mo naka-solar lang kasi to kaya siguro hindi gumagana ngayon. Ay, meron naman pala dito isang street light na gumagana siya. May ilaw. Ganda pa rin ng view kahit na gabi na mga idol. At dito pa pala, mayroon pa rin palang street light dito. Ilaw din. May bahagi lang dito na madilim pero may bahagi rin naman na maliwanag kasi may street light mga idol.
Ito dito medyo madilim. Ito may street light ulit, mga idol. Ay, dito hindi na madilim kasi malapit na ito sa Barangay Muzon. Ito, hanggang dito na lang po yung video ko. Tapusin ko na po yung